Kaya.
Sama ko na yan, uwi ko na yan sa amin.
Uy, uy, robot!
Sama ko na yan. O bakit?
Tigilan mo yung robot. Pwede natin daanin sa maayos na usapan to ha.
Ano?
Okay?
Di, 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 kunin mo kapatid mo!
Ano?
Bakit?
Si robot andyan, dadali na daw si Troy sa ano, Malabon.
Lihiti mong anak ko yan. Nakasulat sa papel. Kahit tanungin niyo pa sa gobyerno ngayong araw na to. Santos yan, hindi yan Domingo.
Santos.
Troy! Troy! Sino yan, Troy?
Ano yan? Sino yan?
Ano?
Sigaw ano?
Sino yan?
Uy, Troy,
Uy! Psst! Ayun na nga ba sinasabi ko eh.
Igi mo!
Sigaw kayo, sigaw.
Bakit? Troy, sumama ka na sa amin.
Uy, kalabaw! Uy, robot!
Sumama ka na.
Robot, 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 robot.
O bakit?
Diyan ka lang.
Ha?
Diyan ka lang.
Bakit?
Diyan ka lang.
Upuan mo.
Akala niyo di ko napapanood ginagawa niyo sa kapatid ko?
Uy! Huwag ka mag-iska...
Ha?
Ginagawa.
O ikaw, pinagtripan mo siya kahapon, di ba?
Robot, wag...
Oy, ano naman?
O ano naman?
Nagalit ba siya?
Uy, robot, wag ka mag-iskandalo dito.
Ano huwag mag-iskandalo?
Nakakaya sa mga kapitbahay, ah.
Sasama ko na yan, uwi ko na yan sa amin.
Uy, uy, robot!
Sasama ko na yan.
Tigilan mo yung robot.
O bakit?
Tigilan mo yan.
Ito nga na kapatid titigil, kapatid ko yun eh.
Alam ko, robot.
Pinagtitripan niyo lagi.
Ano pinagtitripan?
Pwede natin...
Hindi naman nagalit ah.
Di nagalit.
Uy! Robot, teka lang. Pwede natin daanin sa maayos na usapan to, ha.
Ano?
Okay?
Di, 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 kunin mo kapatid mo!
Ano? Uy!
Diyan ka sa loob ah. Diyan ka lang ah, diyan ka lang ah.
Troy! Ano ba tong kuya mo?
Bubalik niyo na nga daw sa Malabon eh. Chat niyo din sa akin kagabi.
Oo, balik hindi, Tara na, Troy.
Ay, hindi, kausapin mo muna si ano.
Tanga na yun, ano ka ni mami.
Oh, uy! Robot! Mamaya na! Ano ba yan? Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Nakikita ko ni mami, mami.
Diyan lang kayo, ah.
Tawagin mo na, ka- kausapin mo na.
Diyan lang kayo, ah. Tol! Tol, tol, tol! Tol!
Bakit?
Si Robot andyan, dadali na daw si Troy sa ano, Malabon.
Hoy!
Ayun, oh.
Hoy!
Uy!
Pinipigilan mo.
Anong problema mo, robot?
Kausapin niyo muna.
Kapatid ko yun eh.
Anong problema mo?
Napanood ko to kapatid mo, pinagtitripan niya kapatid ko eh.
Uy, bakit nagalit ba si Troy dyan? Hindi naman ah.
O siyempre, di niya sasabihin sa inyo.
Anong problema mo? Ha?
Kuha mo na dito yun oh. Sasama ko na yan, papawin ko na yan.
Ba't mo papawiin?
Kukunin mo yan. Wala, kinakawawa niyo lang dito eh.
Anong kinakawawa?
Kinakawawa ko?
Oo, pati yan oh. Ikaw, kinakawawa mo rin kapatid ko.
Kailan ko kinawawa yan, robot?
Mm, mm.
Kailan ko kinawawa yan?
Ito, lagi pinagtitripan na ito eh.
O bakit? Ginagamit niya lang naman siya.
Ginagamit ko yan?
Oo.
Eh ako nga nagpapaaral dyan eh. Ako nagbibigay ng baon eh. Ano bang
Papaaral ay.
Kapal ng mukha.
maganda nagawa mo sa kapatid mo? Ha?
Pinagtatanggol ko yan pag may nanggugulo sa kanya.
Kailan mo pinagtanggol yan? Ha? Kailan mo pinagtanggol?
Huwag natitrip dyan, oh.
O kayo nga nanggugulo dito ngayon, oh.
Eh, ito nga oh, inaaya niyan kahapon magkating tong anak ko. Anak ko yan.
Ano?
Ah! Paano mo naging anak mo yan?
Lihito mong anak ko yan.
Oh, alam nga, anak mo naman.
Nakasulat yan.
Tingnan mo nga yung mukha mo.
Kapatid niya, no?
Oh.
Kapatid niya yan!
Anak ko yan.
Huwag kayo manggulo dito, ah.
Lihiti mong anak ko yan. Nakasulat sa papel. Kahit tanungin niyo pa sa gobyerno ngayong araw na to. Santos yan, hindi yan Domingo.
Santos.
Oh.
Anong Santos? Hindi, tara na, tara na, Troy.
Oy, oy, robot, robot, robot.
Ka!
Isa pang sugod mo.
Robot, diyan ka lang.
Isa pang sugod mo.
O bakit?
Isa pa, tinan mo.
Isa pang sugod mo.
Left, right kita dyan.
Ikaw, tumahimik ka dyan, ha?
Ano tapang-tapang eh. Kapatid ko yan eh.
Umuwi, umalis kayo dito, huwag kayo magulo dito.
Hindi naman namin i- hindi naman namin inaalis sa poder mo yung pagiging kapatid.
Umalis kayo dito.
Ang problema lang, robot, sinasama mo siya sa kawalang iyaan mo eh.
Ano yun? Ayun yung gusto niya eh.
Tingnan mo yung ugali mo, ah, kasama mo kay Redick, ganyan ka na.
Ikaw, Kalabaw, tumigil ka, wala kang utang na loob. Gagaw mo pa na masama tong bata.
Puta, masama naman talaga matagal na panahon na eh.
Gusto niya rin naman eh.
Gusto niya rin naman.
Gusto niya. O sige, si Troy tanungin natin.
Umalis kayo.
Oo nga, Troy.
Oh. Ano, si Troy tanungin natin.
Mas maganda ikaw.
Ayoko sumama dyan, ayoko
O, Troy.
Oh.
Ha?
sumama dyan. Matagal na pinalayo si mama yun eh.
Teka lang, huwag ka muna magsalita. ah.
Matagal na pinalayo si mama, ayoko sumama dyan.
Pero gusto mo ba bang bumalik sa kuya mo?
Ayoko.
Bakit?
Ano yun nila ako dun eh.
O, Troy, halika. Halika dito, Troy.
Dito ka, dito ka. Huwag ka matakot, huwag ka matakot.
Sige, halika, Troy.
Sige, huwag ka matakot.
Ako bala sa'yo. Troy, ako, may tanong ako sa'yo, Troy.
Huwag ka matakot.
Troy, pag-aaralin pa rin kita. Pwede ka pa rin pumunta dito. Pero doon na kita pati trying kay Radic. Ganggang ka na. Sige, Troy.
Ayoko, sob, ayoko.
Tara na, Troy.
Gusto mo na... Gusto mo doon na kay Radic? Okay lang sa akin, hindi ako magagalit sa'yo.
Ayoko, sob, ayoko.
Oh, narinig mo. Ayaw sa'yo. Sama kasi ng ugali mo, kalabaw.
Ah!
Manggagamit ka.
Ano dito? Ito ka na sa amin!
Umal umalis ka na, kalabaw. Isa.
Oy, narinig niyo naman yung sinabi ni Troy, di ba? Umalis na kayo.
Dalawa, kalabaw. Umalis ka na.
Di kayo alis.
Tayo, wala
Sige.
Ah.
Troy.
Umalis kayo, umalis kayo.
Hindi ka namin titigilan, promise. Parang luluwa yung mata ni Kalabaw, no?
Tong kalabaw na to eh.
Di, ayaw na yan, tara na. Troy.
Pakaangas eh. Tignan mo mga matabang atik ko.
Troy, kahit anong mangyari, huwag ka sasama kay Kalabaw.
Proud, proud ako sa sagot mo, Troy.
Lalong-lalo na sa kuya mo.
Proud ako sa sagot.
Oo, proud kami si Troy.
Tama yan, tama yan. Nice, Troy.
Nice one, Troy.
Nice, Troy. Tama yan, sagot mo.
Nice, Troy.
Gago yung kalabaw na yun ah.
Yakan mo na yan.
Huwag ka na maglalalaban.
Gusto, di, gusto kong bigyan si Robot. Siyempre, kapatid mo yan, na naiintindihan ko naman eh. Pero kukupal yan eh. Pero kung si Ray, hindi, pero Tits, kung si Raydick nang ganyan sa kanya, puti sinuntok ko yun.
Di, sige na, tara na. Matik yan. Matik yan. Sakto yan.
Tiyan mo yan, halika dito.
Huwag ka nang maglalalabas muna.
Yan, yan.
Tama yan, Troy.
Troy.
Tama na yan.
Sige na, Troy.